Yan, may timing belt pa, kailan na replace yan? So, pwede pang mabuhay si Edgy ng mga 5 to 10 years pa. Wala sa ganda ng sasakyan yan. Kaya nasa ganda ng function ng sasakyan yan.
Aking pagiging undercover.
Don't do this at home. Too hot.
Third sa ating topic, ito, car. Ang pagbili ng car ay madali lang naman. <laughs> Sinasuggest ko lagi ito sa mga reputable places na may second-hand car, doon kayo magtingin kasi may mga reputation yan. So, hindi dapat sila nasisira. At saka meron yan warranty, may babayaran ka lang, something like that. Pero doon ko sila inaano kasi at least yun, alaga na yung mga binibentang sasakyan. Kaya so, mas mahal. Kaya yung mga places na yan, may mga documents sila ng history at kung ano yung mga nagawa na. Ang lagi nyo lang tatandaan at lagi nyo itatanong kung luma na yung sasakyan, may timing belt pa, kailan na replace yan? Kasi ang timing belt lasts only 10 years daw yata. Alamin nyo na lang. Pwede naman kayo magtanong-tanong sa mga mekaniko or i-search nyo sa internet kung ilang taon ang timing belt bago mapalitan. Kung meron pa yung 3 years, pwede pa yan. Pati rin yung transmission life. Baka mamaya, patay na <laughs> yan. Binili nyo, ang mahal magpagawa niyan. Yung dalawang yan, ang mahal. Pag bumili kayo ng sasakyan na luma, mahina ang $3,000 dyan kapag nasira yan. Depende sa problema. So, dyan kayo magagastusan. Luma na yung sasakyan, tapos magagastusan pa kayo, lugi na kayo dyan. At isa pa sa pwede nyo gawin kung talagang gusto nyo bumili ng second hand na sasakyan na lumang-luma na, ipa-check nyo dun sa Glen Lake Automotive. Yan, kakilala namin yan. Kung di ako nagkakamali, $40 ba o $60 o $80. Ang magpatingin yan kung worth it pa ba o basura na ang nabili nyong sasakyan. Sasabihin naman niya. Usually, pwede nyo na mapag-usapan yung mga ano, pwede ba natin dalhin sa mekaniko ko para malaman kung worth it pa itong sasakyan mo. At usually, wala naman silang alam doon sa sasakyan nila. At kung kayo naman ang magbabayad, papayag yung mga yan para alam na nila sa susunod na mga bibili kung ano sasabihin nila para mabenta nila yung sasakyan na yan. At least alam na nila yung status ng sasakyan nila. Kasi usually, hindi naman nila talaga alam. So, hindi nila kasalanan magbenta ng hindi maganda. Ang mga may kasa lang, yun lang ang mga alam nila ang status ng kanilang sasakyan. Pero kung sa mga tao kayo bibili, katulad sa marketplace, yun ang magiging problema nyo. Tsambahan, malaki ang risk. Ngayon, Isa sa pwede kong mai-suggest sa inyo, alamin niyo yung model at saka yung brand ng inyong sasakyan. Search nyo sa internet kung ilan ang buhay niyan, ang average na pwedeng binubuhay niyan sa isang sasakyan. Parang nung sasakyan ko, nung binili ko siya, 68,000 kilometers siya noon. So, baby-baby pa pala siya talaga. At chinek ko yung average lifespan niya, 200 to 250. And now, after 11 years, si Edge, nasa 157,000 kilometer pa lang siya. Haba-haba pa yung buhay niya. Pwede pang mabuhay si Edge kasi meron pa siyang allotted na 40,000 to almost 90,000 kilometers. So, pwede pang mabuhay si Edgy ng mga 5 to 10 years pa. Depende dun sa average na nakalagay dun sa internet ng buhay na average ng Edge. So, yun ang dapat nyong alamin bago kayo bumibili ng sasakyan. Ang pinaka-reliable, Honda and Toyota. Pero may mga counterpart yan, yung Acura, ano yan, Honda yan. Lexus, eh, Toyota. So, doon, malalaman nyo kung ano yung mga brand na pwede nyo pang check. Katulad nung boss ko, binili niya Acura 150,000 kilometers na yon. Pero pag chinek mo sa internet, ito yung model, ito yung ano, meron pa siyang buhay na hanggang 300. Usually, ang Honda brand na sasakyan is hanggang 300,000 to 350 ba or whatever ang buhay niya. So, kalahati pa lang ang nagagamit ng sasakyan niya. So, pwede pa magtagal yan ng 10 to 15 years. Depende kung ilang beses mo siya ginagamit at kung paano mo siya ginagamit. So, yun pa lang, malalaman mo na na worth it yung $10,000 mo na binili sa kanya. Kasi parang matagal pa yung buhay niyan. So, guys, dun kayo mag-check. Wala sa ganda ng sasakyan niya. Nasa ganda ng function ng sasakyan yan. So, ayan na nga guys, ang aking mga tips sa inyo. Paghanap ng sasakyan, school, at bahay dito sa Canada. Ayan, sana nagustuhan nyo ang video for today. Sana may natutunan kayo. Welcome dito sa Canada. Yung mga papunta na, hi! At dun sa mga nagbabalak, eh, hindi naman kayo pinipilit. <laughs> Kasi yung iba may mga neka. <laughs> Hindi kayo pinipilit mga besh. Okay lang yan. Choice-choice lang yan. Kami kasi, masarap yung buhay namin dito. Maganda yung buhay namin. Hindi naman kami loser kung bakit kami nandito. Sadyang ito lang ang buhay na gusto namin para sa pamilya namin at para sa sarili namin. So, respect na lang yan. Walang pumipilit sa inyo mga besh. <laughs> Pero sa mga gusto, welcome kayo dito sa Canada at welcome kayo sa vlog ko. Anytime, kung ano mga gusto nyong topic, sabihin niyo lang at gagawin ko. Tatry ko. <laughs> Hindi ko mapapromise pero I'll try my best.
Eto mga besh, kung naghahanap kayo ng contact na Pinoy na pre-owned cars, si Kuya Rami makakatulong sa inyo. Kontakin nyo yan kung nandito na kayo sa Victoria at nagbabalak kayong bumili ng sasakyan. Siya po yung kausapin nyo at matutulungan po kayo kasi Pinoy po siya. Bukod sa hindi ka nosebleed, eh alam ni Kuya at ng mga Pinoy ang pangangailangan ng kapwa Pinoy. Kaya alam niya kung ano yung pwede niyang ma-suggest sa inyo para makatipid kayo at swak sa budget nyo, mga besh. Kaya kung maghahanap lang kayo ng sasakyan, subukan nyo munang makipag-usap kay Kuya Rami.
Bago ako matulog, gusto ko po kayo imbitahang panoodin yung vlog ni Cheska at Billy sa kanilang YouTube channel tsaka sa kanilang page. Ito po yung kanilang YouTube channel at ito po ang kanilang Facebook account. Pasensya na, antok na antok na ako. Gusto ko lang maganda yung video nila kasi tuturuan kayo kung ano yung journey nila at kung ano yung mga dapat yung gawin at kung paano nila nagawa DIY ang kanilang application for the permanent resident. At nakuha na nga nila yung kanilang permanent resident. Congratulations mga besh. Ayun, gusto ko lang i-promote kasi wala na akong time, marami nagtatanong sa akin, wala rin akong masyadong alam dyan. Sila po yung naka-experience, iba na po yung na-experience ko before, masyadong malabo ko nang ma-relate sa sitwasyon nyo ngayon. So kahit na may alam ako, hindi na siya magiging parang useful para sa inyo. Kaya pinapasa ko na po kayo sa mga taong nakakaalam, bakit hindi, <laughs> right? Mas matutulungan po nila kayo. Para sa akin po, mas gusto ko po na ma-endorse kayo sa mga taong mas nakakaalam at mas matutulungan kayo ng tama kaysa po yung ipipilit ko pong mag-create ng mga videos na wala naman akong alam doon. So, ipapasa ko na po kayo doon sa mga tao talagang ano. Ang importante po kasi sa akin ay yung ma-achieve nyo yung talagang goal nyo dito sa Canada. Yun po yung purpose ng vlog ko. So, gusto ko lang po kayong i-address to doon sa mga tao talagang makakatulong sa inyo ng tama. Panoodin nyo yan. Baka maging helpful sa inyo at maging applicable lahat ng mga nandiyan sa video nila. Nagustuhan ko po yung video nila kasi talagang detailed and talagang masusundan nyo po siya. Ayan. Maraming maraming salamat, Cheska and Bailey, and congratulations. Thank you so much sa support nyo sa akin. Ngayon, ibinabalik ko lang sa inyo yung support na binigay nyo sa akin. Maraming maraming salamat.
Hello mga besh, shout out portion tayo mga besh sa ating mga ang haba ng listahan. Kita-kita nyo, napakahaba ng listahan. Lista, ano to? Parang resibo pa to ng ano ng debit ano. Mabilisan lang natin kasi nakapark lang kami ngayon sa ferry, naghihintay para makalabas. So, simula na. Shout out kay Hensey Poserio. Hello! Kay Sean Kurt na talaga naman. Wow, Sean Kurt! Ano ka na ha? Gusto mo talaga ng Sean. Hello, Sean. Thank you sa pagbati, anak. Thank you, thank you. Hi, Arlene. Hello!
Yung baba ko, Diyos ko. Hi! <laughs> Hi, Arlie! Hello din kay Roderick. Hello! Thank you sa pagpa-follow. Hi, John Byrne! Na-meet na kita. Hello sa Roll and Roll. Thank you. And sa Monte. Hi! Ay, na-meet ko na to si Julius Spirito. Hello! Hello! Kamusta? Hello, Carol and family. Carol Chua and family. Na-meet na rin kita. Ay, hello, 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 hello. Shout out sa iyo, girl. At sa iyong family. Hi, Nartes! Hello, shout out! Last but not the least, shout out sa iyo, Ledesma Ramos. <laughs> Hi! Kung alam mo na kung gaano nakailang take ako dyan. <laughs> Yan, thank you, thank you sa pag-follow. At maraming maraming salamat sa inyong pag-support. Thank you, thank you po. Ayan, na-shoutout ko na kayo mga best. Sana nagustuhan nyo ang pag-shoutout. At ito na inyong mga sponsor sa pag-shoutout. <laughs> Di ba? Saya-saya. Ay, I love it. Thank you so much.
Ayan guys, thanks for watching at sana magkita-kita tayo sa mga susunod kong video. Thanks for the support at maraming salamat sa mga nagstay at sa mga baguhan dito sa aking channel. Thanks for watching at kita-kits sa susunod na video. Enjoy life! Bye-bye guys!
Hello, Ledesma. Ano mo? Ano?
Ramos.
Sorry, ulit. Hi, last but not the least. Last but not the least, si ano na?
Ledesma.
Ulit, ulit.
Ulit.
Take two.
Ledesma Morales.
Ramos.
Ah, Ramos. Ramos.
Ramos.
Ano, Ledesma?
Ledesma Ramos.
Okay. Last but not the least, shout out sa'yo, Ledesma Ramos. <laughs>